Dito sa Amerika, ang mga sundalo ay alagang-alaga sila. Kahit pa sila ay maputulan, kung ano-ano pa man, sa healthcare, hindi sila magmamakaawa dyan. Katulad sa Pilipinas na, one, although pag sundalo ka, bulok kasi yung sistema sa atin eh. Nautdan ka na ng tiil, para bang kailangan mo pa magmakaawa para gamutin ka ng maayos. So yan ang isipin ninyo. Etong kaguluhan na gusto ni Marcos Jr. at ni Liza Satanas na mangyari, hindi lang po ito away ng suntukan na bagsak yung isa, tapos na. Ang long-term effect ang titignan ninyo. Maraming madidisplace, matutrauma. Kaya di ba nakikita ninyo, maraming mga traumatic experience, yung pagputok pa lang ng mga bang, bang, bang. Ang sakit na sa tenga nun eh. Anong epekto nun sa mga anak ninyo? Open your mind. I'm telling you. Yung mga hinayupak kayong mga media kayo, lahat kayo, hindi nyo ito nakikita eh. Nakala ninyo suntukan lang, tapos pag bumagsak, tapos na. Maapektuhan ang environment. Papaano maapektuhan? Siyempre, yung mga chemical, yung mga acid o kung ano man, di ba, na lumalabas dyan sa mga, well, yung nuclear weapon. O kung yun ang gagamitin. Hindi naman pwede yan. Ay, ito lang ang masinghot dapat. Si Kuting lang ang makasinghot nitong ano na to. Itong pagpapagurgor na to. No. Pag yan ginanon, you know, pag pinasabog ng bonggang-bongga yan, mga kababayan, wala nang pipiliin yan. Wala nang sisito. Gaganon, nanonood naman kayo ng pelikula, di ba? Ng mga gera-gera sa pelikula, gumaganon-ganon. So, anong effect nito? Destruction. Maliban pa na i-distract ang buhay, matatanggal ng buhay, yung ating mga buildings, kung meron man mga historical buildings na tatamaan. Gusto ko namnamin nyo to. Na huwag kayo magtapang-tapangan, tangina ninyo sa Kongreso na sinasabi ninyo, mga hinayupak kayo na kailangan tumayo ng Pilipinas, lumaban kayo. Hindi ito suntukan lang. You have to check to see the long-term effect, the magiging severe na effect nito. Mapupuno ang mga ospital. Mawawasak ang inyong mga bahay. Hayob-hayob na nga ang bahay ninyo. Bahay kubo na nga lang. Maaapektuhan ang pag-aaral ng inyong mga anak. Sisirain ang mga pinondohan. Well, pinondohan ng gobyerno na mga substandard na mga tulay. Imagine ninyo, pinondohan na nga ng putragis na ng mga kongresista yung substandard na tulay. When I say, di ba, substandard, ninakaw nila yung pera, then magkakaroon pa ng destruction because of this bang, bang, bang na gusto ni Kuting. Mawawalan ng bahay kayo. Mabubuang kayo. Bakit? Di ba nakakabuang kapag nakarinig ka ng bang, bang, bang everyday? O ikaw tatamaan sa ulo? O, magkakaroon ng kagutuman. How?
Magkakasakit. Bakit? Maapektuhan ang water supply. Electricity, lahat yon. Baka mamaya biglang, umapoy na ng bongga-bongga, edi jornog na kayong lahat. Maapektuhan po ang lahat, overall, social, physical. Paano kayo inom ng tubig kung nalason na, may chemical na nakahalo? Sige nga. Yan ang sinasabi natin na hindi kayo nag-iisip. Ikaw putang ina, nakabangag kang kuting, hindi ka nag-iisip na sinasabi mo sa taong bayan na kailangan tumindig tayo sa mga kalaban, ay ikaw ang tunay na kalaban, ikaw ang tunay na magbebenta sa mga Pilipino. Kayo ang titigi sa Pilipino dahil ang gerang ito na susuungin ninyo, ulit-ulitin ko, hindi po ito suntukan lang.